Good morning, guys. Sabay ko na sa paglabas ko. Bibili kasi ako ng almusalin ng nanay ko sa talipapa. Gusto niyang kamote. Kaya, yun ang bibilhin ko. Maghahanap ako nung sinasabi niya dilaw o puti. Ano ba yun? <laughs> Sa kaya ako nito makakahanap ng dilaw na kamote. Meron kayong ano? Kamuting dilaw?
Wala, violet lang.
Violet lang. Wala silang kamuting dilaw. Baka dito meron. Meron po kayong kamuting dilaw?
Yan, oh.
Ayan. Pabili ako.
Sige, pili ka lang.
Ay, siya. Buti dito, meron dito kamuting dilaw. Ito pala ang ano, hinahanap ni nanay.
Mas malagkit kasi mas mano kasi yan.
Ayan. Akala ko magpapakaabot pa ako hanggang dulo. Kakahanap ng ano. Ay! Sukli ko pala. Wait lang. Oo nga, nauna na ako sa sukli ko. <laughs> Iwan ko pa yung sukli ko. Sayang dito, 30. 70 yung ano. <laughs> Tatlong pirasong kamote, 70. <laughs> Bungaw sa presyo eh. Ayan. Pero malalaki naman siya, guys. Yung ano, ayan oh. Tatlong piraso nga lang. 70. Diyos ko, doon sa amin, nung araw. Nung araw, ah. <laughs> Hinuhukay lang namin to sa lupa. <laughs> May kamote ka na. Pero ngayon, Diyos ko, binibili. Sa bagay, lahat dito sa Manila, binibili eh. Walang hindi binibili <laughs> dito. Tubig, binibili. Eh, bawal man kami uminom sa ano. Hindi man pwede dahil, ano, lasang chlorine. Lasang chlorine yung tubig. Kailangan talaga makabili ka ng mineral. Lahat dito, binibili dito.
Bibili ako ng pandesal. Medyo malayo pa. Ayan, oh. Ayun yung doon, bababa ako doon. Tapos ito yung iskinita, dyan ako liliko mamaya. Pero dito muna ako, dadaan muna ako dito sa pandesal.
Ligo kanina, ligo ako.
Masarap kasi yung pandesal sa umaga. Isasawsaw sa kape. Yan. Pabili ako ano ka ng 20. Yung toasted.
Toasted po.
Toasted. Hanap kita. Halika.
20 po.
Ah, ito. Thank you.
Salamat po.
Kasi pandesal. Alam mo yung guys, yung ano, yung <laughs> kakanta ka, tapos bandang huli bigla kang, <laughs> wow, mali pala yung lyrics ng kanta mo. Tapos may tao. <laughs>